Uh, good day everyone. Welcome to JeCanVLOGS, another day, another vlog. So for today's video guys, siyempre tapos na natin samahan mga tropa na namili ng tsinelas.
twenty piraso na pala nabili ko.
So nag-chill-chill muna kami.
Magkano ang ano, ang total?
Ito yung mga tropa natin.
four hundred thirteen.
Lagpas.
Yo, mag-hi ka naman.
Oh, mga
Memories to eh. Oh.
Boss!
Ganito ka sa kalaki yung hinikin guys, six hundred. Yan.
Ang ina cellphone ko, labo.
Ganito kami, chill lang. Kala mo wala.
Chill.
Kala mo hindi na babanana. <laughs>
Chill lang, akala, akala mo hindi puyat eh.
Kala mo, kala mo relax na relax sa barko eh. Ay, pa, gusto ko na, parang ayoko na ulit sumampa eh.
Okay.
Padalawang kontrata pala.
Ba't wala ako dyan? Mag-adjust ka, ayop ka. Baba mo kasi, yan. Yun.
Sa taking mga.
Parang ako ang kasa. Ako naman, parang may remember.
So thank you sa mga tropa natin.
Send mo sa akin, di ba? May, may ano pala.
Wala! Ay, Facebook.
Yung chinat kita.
Oo nga pala. Okay, one, two,
Ano?
Ano, ano?
boss.
Ay.
Wala, nagahon ko. Nasira isa kong cellphone. Bago ako sumampa hayop.
Thank you sa mga tropa natin.
Natry ko paggawa dito sa ano, Rio, mahal eh.
Wag. Nag-try si, sino nga nag-try magpaayos?
S M C.
Si M C. Hindi na kaya ko, pre.
Buti nga, bago ko, bago nasira, nagsigurado muna ako, transfer ko kaya dito yung ship money ko, yung mga account.
Once in a lifetime experience guys. Uh, thank you sa lahat ng tropa. Ito yung mga sinaping.
Buti na lang na-transfer ko siguro mga three days before.
Sa, bar, sa, bar, sa barko ka na nasiraan.
Hindi, hindi. Sa bahay, bago umalis.
Saan mo ipinopost sa Facebook?
Pag-report ko,
YouTube. Pero pwede na sa Facebook.
sixteen ako eh, seventeen, eighteen,
Add kita.
Sige.
nineteen ako umalis. Yung pag-report ko, nadaganan ko nung gabi.
Wait, bukas na pag sabay tayo kumain bukas.
Ah.
<laughs>
Naipit.
Ano lang, konti lang yung ano ko.
Naipit, eh wala na, gahol na.
In, ano lang ba? Memories ba?
Tingnan natin yung mga memories.
Gahol na ba? Nagahol na ako sa oras, sabi.
Share ko eh. Pag pinost mo sa Facebook, share ko yung
Pero buti na lang
Hmm.
memories natin.
na-backup ko yung mga ano eh.
Madami akong ano eh. Madaming, madaming stalker yung Facebook eh.
Ah.
Putang ina niyo yung mga yan eh. Mga chismosa sa amin eh.
So lahat ng account mo nilipat mo.
<laughs>
Pati yung mga sum total, ganun.
<clears throat> Grabe. <clears throat> Thank you Lord for this wonderful experience. Naway uh, matapos natin ang kontrata na safe tayo. <laughs>
Saan ka ba nakatingin?
Ay, naku Lord. Hey, thank you, thank you, thank you. Memories to guys, memories. Buzios Brazil.
Ba lasa na ito? Ah, sila pala yun.
O pre.
Siguro yung Pinay sa Poesia,
Ang galing.
Ano to?
mga
Keep, keep the change. Halik muna. Meron ako nito, five hundred.
Thank you guys for watching.
Meron akong ganito.